Kung ayaw sa'yo ng tao, actually, wala rin tayong magagawa dyan eh. No, hindi mo siya kailangan pilitin. Kasi bawat tao is may kanya-kanya din namang mga pinaplano, may mga kanya-kanya din tayong pangarap, no, na kung minsan hindi magtutugma or hindi sang-ayon sa mga pinapangarap natin yung uh, pangarap din ng partner natin. So kailangan natin itong tanggapin. Kasi even nga sa mga magkakapatid, no, na kahit lumaki na nga kayo sa iisang bubong, pero may kanya-kanya pa rin kayong desisyon pagdating ng tamang panahon. Lalong-lalo pa nga sa magkambal, di ba? Kambal na nga yan. Lumaki sa iisang bubong, pareho sabay or yes, um, sabay sila pinalaki pero may kanya-kanya pa rin desisyon pagdating ng panahon. So ito pa kaya yung partner mo na kung kailan mo lang nakilala? Na do you think sasang-ayon lahat sa magiging gusto mo? So kung hindi man siya sasang-ayon, na magkaroon man siya ng sarili niyang desisyon, hindi mo yan mapipigilan, utol. Kailangan mo na lang tanggapin and then palayain.